Inihaw. Yan.
Ayos na to.
Isa yan.
Yun mga katay, lalagay na natin ito. Yung ating sinabaw.
Ani, kani?
Ha?
Ano ba kani?
Meron na.
Yun, isang magandang araw sa atin lahat mga katangay. Yan. Good morning sa inyo lahat. At yun, welcome ulit sa ating channel. At siyempre maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at panonood. Kaya sa araw nito mga katangay, tara, samahan nyo ulit kami para balik spearfishing naman tayo mga katangay. Mag-dive naman tayo. Malinaw na siguro yung dagat at siyempre kasama natin.
Tara mga katangay, sabayan niyo po kami yung mga mamana. Sana swertihin tayo.
Yan o. Tangay Jack.
Yun, good morning mga katangay. Sama-sama naman tayo sa pamamana.
Aray.
At abang-abang lang po kayo sa aming pagsisisid kung ano nating makukuha.
Yan o. Let's go, let's go. Amihan na. Umihip na yung ami. Amihan. Yun, dito na kami sa area mga tay. Prepare, prepare, prepare. Okay, dive.
Nahuli ng video. Labo.
Tira. Mga tangay, magsaing muna tayo mga katangay. Yan, nakasampa na si Tangay Jack. Tayo na lang natin si Tangay Kulot.
Iway-iway na natin mga katangay ating sabawin.
Kaliit man yan.
Ha?
Kaliliit mang iwa mo. Yan. Kapakan mo. Yan mga katangay, tapos ng linis. Hiwa-hiwain na lang. Magsabaw na lang siguro tayo, no?
Sabaw.
Sabaw na lang. Yan. Sabi mga katangay, naiwan pang kutsilyo namin. Ayan, kaliit.
Ayos na to.
Yes, ayan. Ayan, gutom na mga tangay, tanghali na. Ano oras na? Alas 12 na nga. Alas 12 na. Walang isda, malabo ang dagat mga katangay. Di pa tayo makabuylo pamana.
Hindi maputol ang
Ayan, kaliit kasi yung kutsilyo natin. Pilipitin mo lang. Ayan.
Pilipitin na lang natin mga katangay. Kaliit ng kutsilyo. <laughs>
Tangay. Ah, inita. Ay, kainit. Dalawa. Putol-putol na. Matangay Jack, no?
Oo.
Kain na lang.
May
Sakto yan. Action. Kulo agad. Emergency to mga tangay kasi gutom na. <laughs> Habol sa oras.
nagkilaw siya rin hindi.
Hindi pa magkilaw siguro. Ihaw lang. Pas mo natin sa kinilaw.
Sausaw sa kinilaw. Oh, sabaw. Oh, inihaw.
Yung isa. Sige.
Magkano pa tayong pansawsaw?
Sige, diretso mo na kahit wag na. Silin lang. Yan. Naka-play na.
Mga katangay, ihalo na natin ito.
Lagay na natin yung lamas mga katangay. Pagka kulo yan mga katangay, lagay natin ng ulam o isda.
Ulam.
Di ba tangay Jack? Kulo na to. Ha? Lapit na. Si Tangay Kulot nga pala mga tayo. Baka sakali, baka makapana dyan. Mga tangay. Siyempre, itong putian mga katangay, ihawin natin yan mga katangay. Nilinisan pa ni Tangay Jack.
Yun mga katay, lalagay na natin ito. Yung ating sinabaw.
1-0. Liit kasi ang ano mga katangay, karsirola. Parang dalawang ano lang. Oh. Pikoy no. <laughs> Apat na hiwa lang pero puno. Yun na, puno na mga katangay.
Sarap. Yes.
Ha?
Yun mga katay, luto na ito na. Bininat ko na.
<laughs> Bininat mo na. Ayan. Ayan, ano yan?
Ay.
<laughs> Yan.
Yun na.
Yan mo na. Yan, oh.
At ito na naman at mag-iyaw naman tayo.
Wala pang ano kanin?
Ah, meron na.
Wala pang kanin? Bininat na, bininat.
Luto na tanan mga katangay. Kanin, sudan. Kaya bininat na ni Tangay Jack.
Yan mga katangay, nakasaing na sila. Yan, nag-aihaw. Ka-prepare na pala yan. Kain na lang ang kulang. <laughs> Labo ang dagat mga katangay. May mga isda sana kaso hindi natin tinamaan.
Ano ko tayo?
Talaga to. Luto na rin pala tangay. Ito naman.
Yun, kain muna kami mga katangay. Kain tayo. Yan, ang ulam. Inihaw. Yan. Sinabaw.
Tapos malang. Kain tayo mga katangay.
Yun, sisimula na tayong kakain mga katay.
Ano po tayo? Ay, may puwas ako pa dito. Inihaw. Inihaw muna mga katangay.
Sige.
Sige. Sabaw. Ako na mag-angkit tong ulo. Ala na bali.
Tara Jack. Dito tayo sa buntot.
Ito tayo sa ano niya. Nga.
Kala ko mapayat.
Fresh na fresh.
Ha?
Kala ko mapayat.
Sana si Jack oh.
Taba. Taba.
Kain tayo kamatis. Kung pakinis ng kutis na ulo doon.
Inihaw.
Tira mo diyak kung kita mo dalawa.
Hindi ba ito? Ay, nakawan na.
Ah.
Hindi na may tayong ito. Pero pang lokal. Iya.
Kita. Kita. Kasi <coughs> mga katangay.
Kita mo dalawa.
Kain tayo mga katangay. Sarap ang kainan.
Sada mo dalawa. Law kan tabi, law, labo, labo.
Mas mo na kahit ano ko, maugyapon.
Inihaw.
Okay. Yan na. Ito na niyo. Kaya.
Jack, sa mga ni Jack. Sa mga ni. Nagkatingas siya tayo kainit. Ay, nagkatingas nga.
Dingas.
Kaya pala nanginit na yung ano ko.
Kani ka. Ano ko pa kayo?
Yan. Kain lang kayo.
Kain tayo mga katangay, kain. Tambay tungol si Tangay Jack. <laughs> Takbo man.
One in one kami tayo grande.
1 in 1 mga tayo, buhusin natin ng kanin. May ulam.
Yan mga katangay, pauwi na kami. Hindi na kami magdubla. Malabo yung dagat. At habang pauwi-uwi, magsupid tayo ng ano, balo.
Yun mga katangay, yan, nandito na kami. Wala kaming huli. Yan lang yung isda namin, bayang. Ah, naligo na sa Tangay Jack oh.
Miday. Tayo ay mag...
Ayan, isda namin mga tangay. Yan lang. Bayang, malabo kasi yung dagat.
Wala day.
Bawi, bawi, bawi na lang next time, next. Street na yung ano namin ngayon, pabuklo. Ano tayo, Jack?
Yun, marami po salamat mga katangay sa lagi niyong pagsubaybay sa aming mga video. Abang-abang lang po kayo sa aming mga upload.
Yun din, ganon din sa akin mga tangay. Marami pong salamat sa patuloy na suporta. Lalo-lalo sa inyo pag-skip ng ads.
Yun.
Tara na. <laughs>
Let's G na, let's G.
Hindi na ni.